Subscribe. Kamusta mga lodi? Pasensya na mga lodi, late na ako nag-upload ng bagong animation. At salamat nga pala sa patuloy niyong suporta kahit na hindi na ako nag-upload. At malapit na pala tayo mag one K subscriber mga lodi. Baka naman dyan. Aha. Oo nga mga lodi, pasukan na naman no. Kaya ang bago nating animation ngayon ay pasukan experience. Kaya umupo ka lang dyan at manood. At huwag kalimutan mag-subscribe. Baka naman. Ano mga pre, nakahanda na ba ang mga gamit nyo para bukas? Anong mga gamit pre? Ano ba bukas? Ay naku sungit, antok ka pa ata. Hindi mo ba alam, simula na ang unang pasukan bukas? Ay patay mga pre, Lunes na pala bukas. Wala pa akong mga gamit. Sana bibilhan ako ni nanay ngayon. Ikaw pre. Meron na pre, ready na akong pumasok bukas. Sige mga pre, punta muna ako nila Manong Tusay. Magpapagupit muna ako. Kasi hindi daw makapasok kapag walang gupit. Sige pre, samahan na kita. Magpapagupit din ako. Sige, samahan ko na din kayo para kumpleto tayo. Uy, napapunta kayo dito mga bata. Ano kailangan nyo? Gusto lang po namin magpagupit. Pasukan na po bukas. Ah sige, sino una sa inyo? Ako na po. Anong gusto mong gupit bata? Simpleng gupit lang po manong. Yung pagtingin sa babae, makakagusto agad. Sige bata, ako bahala. Ano bata, okay lang ba gupit mo? Abay siyempre naman manong, para na akong artista dito ah. Loko ka talaga bata. Sige, sino sunod? Ako po manong. Upo ka dito bata. Anong gusto mong gupit? Low fade lang po manong. Ako bahala bata.
Sige mga pre, kita na lang tayo bukas. Uy mga pre, kanina pa lang tayo dito ah. Wala pa din tayong masasakyan. Oo nga pre. Oo nga mga pre, ilang pira ang binaon nyo? Sa akin pre, fifty pesos lang. Pambili ko ng kanin sa labas. Mabuti pa yan sa'yo pre, fifty pesos. Samantalang akin, twenty lang. Ako nga pre, binigyan lang din ako ng fifty pesos, tas pamasahe pa. Wala yang problema pre, basta mag-aral tayo ng mabuti. Tama ka pre. Ano pangalan mo bata? G po. Anong G? G J po. Ah, anong grades nyo? Grade nine po. Ba't wala kayong I D? First day of school pa lang po kasi eh. Ay, oo nga pala no. Magkaklase ba kayong tatlo? Opo. Sige, pasok na. Teka pre, saan room kaya tayo? Kanina pa lang tayo dito ikot ng ikot. Ang alam ko lang pre, nasa third floor ang grade nine noon. Kaso pre, nilipat na daw yun. Baka pwede tayo magtanong. Tanungin mo kaya si kuya pre, baka alam niya saan ang room ng grade nine. Excuse me po kuya, pwede magtanong, saan po ang room ng grade nine?
Ah, grade nine. Diretso lang po kayo dyan tapos tingin kayo sa kaliwa. Nandyan po ang lahat ng room sa grade nine.
Thank you po.
Mukhang ito na ata pre. Tingnan natin pre kung meron ang ating pangalan. Tara na, pasok na. Ito pangalan natin. Uy, nakakahiya naman pre. Oo nga pre, daming tao. Teka pre, wala ba tayong dating kaklase dito? Sa tingin ko pre, kita lang naman. Okay mga bata, magandang umaga sa inyong lahat. Pre, nandyan na si Sir. Uy pre, kaklase pala natin yung tinanong natin kanina. Ay, oo nga pre, tinawag pa natin kuya. Haha, puntahan kaya natin. Uy pre, magkaklase pala tayo.
Ay, oo nga. Ha. Tinawag niyo pa akong kuya kanina. Sa totoo lang, hindi ko pa din alam kanina kung anong section ako. Ha, classmate lang pala tayo.